Kain tayo. Pauwi ko lang galing trabaho. Hindi pa pala napakain ng anak ko. Oh, yun yung ginagawa nila mga kalapatids. Tinatapon nila oh. Sus. So ayan mga kalapatids. Pauwi ko lang galing trabaho. So yun, pakain tayo mga kalapatids. Pinakain na natin sila mga kalapatids. Yun yung anak nila sa baba. Mukhang mangingitlog na ito mga kalapatids. Medyo malalaki na anak nila eh. Yung dalawa natin ibon. Wavy natin mga kalapatids. So bali ito hindi natin ito pinakain mga kalapatids. Gawa na pupurgay natin ito mga kalapatids eh. Hindi muna natin siya pinakain. Ano, pupurgahin natin ito bukas. Kasi mahina kumain eh. Tapang yan mga kalapatids. Tanggol. Mukhang kamukha niya yung tatay niya si Taguro mga kalapatids. Oh. Sayang lang, dalawa to eh. Pinost ko lang to. Dalawa sila magkapatid. Ito lang nakauwi si Tanggol. Si Mokang mga kalapatids hindi nakauwi.
Pogi ah. Kuya Chris, doon na kayo sa taas?
Ah. Oh, bali, patapos na siya maglipad mga kalapatids.
Hindi na kayo sa baba?
Hindi na. Hindi na.
Umulan yan, pag ganyan ulan yan, oh. Halo na malangit.
Nagis ko na to eh, sa taas eh.
Bumalik.
<laughs>
Lagay mo sa box ko, Chris. Ako mag-aayos dun sa amin. Dulo.
Wala pa ako training box eh. Bibili nga akong training box eh. Ito yung dalawa. Hindi pa gaano nalipad to eh. Wow kayo. Kinakain nila yun eh. Oh. Tinatapon nyo kasi. Inaano nyo eh. Damputin nyo yun oh. Hindi nyo sama yung tae ah.
Ilan pa inakay mo, Kuya?
Ayan, isa.
Nasaan?
Ayan, laki yan eh. <laughs> Gusto niya umakyat eh.
Siya lang nabuhay dyan eh.
Pag nagkaroon ka ulit, kaya nga ako, kaya
Ah, pag nagpisa yung, eto, mangingitlog na to eh.
Yung ano pala, yung bata pa talaga.
Oo, oh, yun. Pag nangitlog to, pag nagpisa yan. Mangingitlog na yun.
Ayan, tawag pa ni Papa.
Kinakain nila mga kalapatids yung natapon nila. So, pinipili lang naman nila eh. Sinabihan ko sila na wag pati yung dumi kainin. Piliin lang nila yung pagkain. Bibili nga pala ako ng mga pagkainan nila mga kalapatids kasi ano lang ito eh. Ayan. Bali ito mga kalapatids, ano na to, na-viewing na natin sila. Gawa hindi ko lang napapalabas gawa ng walang magbabantay sa kanila mga kalapatids. So ayan o, kinakain nila mga kalapatids. Doon tinawag ng papa niya. Ayan mga kalapatids. Oh, pasok na ito, pasok. Tama na yan, tama na, tama na. Tama na.